Wow, dami na namang pagkain ng mga batuts. Mm, favorite lahat yan. Mm. Favorite yan. Dapat kumain yung chokong yan. Daming nakain yan. Mm. Yan. Mga pagkain na yan. Tapos, ganyan kayo, mga pasaway. Ha? Mm. Isang kainan. Mas mahal pa yung pagkain nyo sa pagkain ni Mama. Mga treats. Mm. Pet Express lahat yan, guys. Yung mga gustong bumili ng pagkain ng aso, doon lang mabibili lahat ng klase. May mga damit din. Pero summer ngayon, kaya wala nang damit-damit yan. Yan. Mm. Nakapila na lahat yan. Oh, pila-pila yan. Mm. Hmm? Hmm? Saya-saya ang buhay, no? Saya-saya. Daming mga pagkain.